Sarap niyan, mga idol. Wow po, mga idol, oh. Sarap niyan, mga idol. Hi, mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po, mga idol, ay magluluto po kami ng pinakbet na may ano po, sardinas. Ito po, mga idol, oh. Ito po yung sardinas, ito po yung gulay, at saka ito po yung mga sangkap. Yan lang po. Magsimula na po tayo, mga idol, kasi gutom na po kami. Ay, Let's go po.
What?
Yan na po, mga idol, oh. Naghiwa na po si mama ng kamatis. Yan po. Wala po pala kaming pasok ngayon, mga idol, kasi sa teacher checking. Yung mga teacher namin, mga idol, nag-checking sa kanilang mga forms, kaya wala po akong pasok ngayon. At saka yung ibang grade 6 po na ano estudyante. Yan na po. Yan. Hiwa-hiwa po, mga idol.
Asa si Bunso?
Umalis si Bunso, mga idol. Yan. Mag-ano po kami, mga idol. Try lang po na magluto ng pakbet na ano po, hindi po sanay. Hindi po karne yung ano, yung subak, kundi itong sardinas. Yan po.
Yan po si Bunso.
Yan po, mga idol, oh, naghigda.
Chill-chill lang.
Yan. Ito, nag-prepare na po pala kami, mga idol. Po. Magisa muna tayo, mga idol. Yan na po, mga idol, oh. Magsimula na po magisa si mama. Yan. Yan na po. Kita ko sa inyo. Yan na po. Ilagay na po yung bawang. Yan. At saka yung sibuyas, oh. Yan. Wow. Imikos-mikos po, mga idol.
Simpleng pinakbet lang with sardines. I-try natin, mga idol, kung swak ba sa mga bata.
Yan po. Tsaka kamatis po, mga idol.
Ayan. Mekos-mekos po ng maigi, mga idol.
Gulay.
Itong gulay po yung kasunod, mga idol. Oh. Yan, lagay na po. Yan, at mekos-mekos po, mga idol. Lagay na po yung sardinas, mga idol.
Sabaw sa una. Yung sabaw lang.
Ay, sabaw.
Mamaya na to ang isda para hindi maano.
Butang nandun na yung dito. Yan na po. At saka, kunti lang. Tubig po pala, mga idol. Yan. Imekos-mekos po. Yan. Yan na po, mga idol. Oh, kumukulo na po. At saka lagyan po ng oyster ni Mama. Yan na po. Wow. Sarap niyan, mga idol. At saka timplahan po, mga idol. Lagyan po ng asin. Yan. Wow. At saka yung Magic Sarap. Ano po. Wow. At saka black pepper po, mga idol. Yan na po.
Mekos, mekos.
Imikos-mekos po, mga idol. Tsaka na po itong ano, mga idol, oh, itong isda.
Laman.
Ayan. Yan po, mga idol, ilagay na po namin yung sardinas. Yan po. Yan. At saka i-ano po yan, mga idol. Ay, sanay. Unsa gani na Tagalog sa bungkagon no?
Eh, dili kay para kuan.
Aw, dili na lang bungkagon daw, mga idol.
Yan na po. Update, update na tayo sa kain.
Wow po, mga idol, oh.
Sana all.
Sarap niyan, mga idol. Update, update lang po tayo sa pagkain, mga idol, ah. Let's go!
Pinakbit with sardinas.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung pinakbet with sardinas po at saka itong kanin.
Bago tayo mag-pray, mga idol, shout out muna tayo. Shout out po kay Shimira po, mga idol. Shout out. Shout out po kay Eloy. Shout out. Shout out po kay Betty Wills. Shout out. Shout out po kay Wencesley and Manfred Stutz.
Shout out.
Shout out po kay Mark Louis Manyo.
Shout out.
At shout out po kay Dennis Katamko at ano, Katamko Family.
Katamko
Shout out.
Shout out.
At saka kay Dolores Joseph.
Kay Dolores.
Shout out.
Consoladora Michelle.
Oh, Consoladora Michelle, mga idol, shout out po.
Eloy, shout out.
Eloy, oh. Ano naman?
Kay Inday Nicole.
Oh. Kay Tita Nicole po, mga idol, shout out. Kay Tita, shout out rin po. At kay Nanay Rosana, shout out po. Yan lang po i-shout out natin, mga idol. Comment na po kayo sa ibaba kung gusto niyo po mapa-shout out dito po. Yan. At saka, mga idol, mag-pray na po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this day. Miss me art about our seed from thy bounty, you Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po, mga idol.
Kain po, mga idol.
Ito. Mahulog na ang takukan. Kalaba.
Kain. Tara tubig. Kaon nakagulay bunso.
Para sa mga viewers at saka solid solid supporters sa aming channel. Kumain na po ako ng gulay. Kain po, mga idol.
Kain po, mga idol.
Kain po, mga idol. Kami nga po mga idol. Kain po.
Kaon din oh.
Testingan natin kain nito, mga idol. Halo-halo ng gulay ba? Kain po, mga idol. So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kaming tatlo. Salamat sa panonood. Bye-bye, God bless!